Ikaw matulog, enjoy mo yung view.
Edwin, yo!
<laughs> Kaya tutulog eh.
Enjoy mo yung view, wag mong tulugan.
Taas mo na pa mo, okay lang.
<laughs>
Oo, tayo tayo.
We did, didn't we?
No.
See you later.
Bye.
See you later, guys.
Thank you.
Thank you.
Saan yung taga ano natin? Yan, yan. Bigay mo kayo kay Edwin para
See you.
Pusa na lang ko. May bitbit ako lang yan.
Yun.
Ah, ang sarap! <laughs>
sarap.
Mamaya dito rin tayo sasakay.
Ano na.
Likod.
Bali na bali.
Bali yung likod.
Grabe, corgi ba yan? Corgi yan eh.
Alin?
Ayaw maglakad.
Oo nga no.
Maraming ang tindahan dito dahil pasyalan ito. Kung lalo na sa ano, seaside, marami ito. Kainan.
Ay na lumakad ang aso.
Mga antik to.
Tamad din eh. Katulad din ng amo.
Puta, natuto na rin. Max dog na rin.
Ma
Tamad eh.
We go backpacking.
Ngayon na kayo nakapunta rito niya?
Ako, nakapunta ako pero nakabike.
Nakapunta na kayo, di ba dati? Bike sa inyo.
Pero yung ganito eh, hindi.
£1 lang.
Hindi, sa ano to, meron talaga to.
Ayan, kunin mo na. Ah, ito, supot mo na dito.
Lagay natin sa bag.
Oh. Oh.
Hindi,
Meron na.
<laughs>
Ha?
Boy, Boy, halika nga.
Diba, baka mawala.
Kunin mo na yung mga net dyan.
Pogi mo yan, ganda.
Ayun, yung letter.
hindi na alam eh.
Gwen, kunin mo na to.
Asa tanong kay ate?
Eh.
Ayun, 25. Ayun, ito. 25.
Okay na, 25.
Matatawaran mo pa yan. Ito sakto sa ito. Oh.
Ito.
Ganda.
Kala ko, may sigaw ng Manong Lennon. Ano may talap-talap dito. Oh. Mamita, mamita.
<laughs>
Tawag nila ano ro, Mamita eh. Mamita.
Nila Mark.
So, di Mike, si Mike.
Mike pala, Mike.
Tuwan-tuwa na, pag tawag Mamita. Ganito kami, mga kaibigan.
Ang sarap.
Dito na kami punta.
Eh,
May sasakyan kasi
parang ang daming ano dun.
High tide.
Doon kami bumato eh.
Doon na. Malapit dito lang siya. Bahala sa buwan.
Dito ka na eh.
Ganda oh. Sige na.
Oh, merienda pa tayo tinapay na tinapay.
Ano tayo pwesto eh?
Ay, parang may toilet to.
Ay, toilet.
Ay, pala toilet.
Oh, sige, toilet muna. Tapos, ano, pwesto. Doon tayo pwesto kaya sa ano, sa tayo. Ang ganda ng buhangin, no?
Mamili ka na ng pagpipicturan mo.
Parang inanuhan eh, na pinadaanan.
Tama, yung inakyat nila
Inaano siguro, kinakayod araw-araw.
Yung, oo.
Tama-tama, walang tao.
Saan? Ay, sa may dulo?
Hala, di ba kala ko bumabagyo?
Abot yung buhangin dito.
Tutong, tutungtong ka.
Hangin na siguro.
Magkano picture eh.
Meron pa rito tinapay.
Ako ba kailangan?
Hindi natin nakikita to pag mano tayo, no?
Malayo tayo dito eh.
Iba daan ito.
Doon tayo sa kabilang side eh.
Dito tatago ang mouse mo.
Ay, may telephone booth po.
Parang halin to eh.
Mamaya.
No? Tagal, halos lahat na kasi mayroong ano.
Ang ganda naman sa ito.
Alam, yung telepono doon, ginagawa ian din. Putang panghiyan puta.
<laughs>
Cool.
Panghi.
Iniian.
Manong is, Manong sauce told us.
Manong sauce. Walang, Manong sauce told us that,
Possible. What?
we can counter.
Buti hindi mo sinabi mo, akala ko affidavit eh. Counter affidavit eh.
Ay, no, nakakaano yung damo. May part na malambot na.
Oh, bigla ka lulubog.
Dapat dito lang talaga.
Higa ka dito, taas tao, sarap.
<laughs>
Eh, isa-shot ka namin dito.
Dali, Bi.
Ayun, oh.
Will.
Ang linis. Linis, no? Pwede mo higaan. Oo nga.
Ay, sa'yo, ang ganda! <laughs>
Wait, ganun ka dito, higa ka. Iinggitin lang natin si Chini. Ang shot. Kaya nga ipopost natin. Higa ka dito.
Oh, dito, dali.
Ang shot.
Basa eh.
Hindi basa. Pinalinis yun eh.
Para sa
Yeah, gano'n, gano'n, gano'n.
Ah! J, J, J! Do-drone siya tayo, ha? Ah, ganyan-ganyan natin yan dyan, oh. Oh! Ang sarap! <laughs> Isa pa, isa pa sarap. Ang sarap!
Ayun oh.
Mga moist lang ng konti yan.
Madulas ang sapatos.
Yan. Eh!
Yung ano, yung pinakamatindi mong, ano, dito ka naman, Bruno.
Oh, yun nga.
Yung sex, yung sex. Yung sex,
Wala. Malulula ako dyan.
Ikaw, picture ako dito.
maayos, maayos malaki.
Chini! Bago nag ano. Oo, oh, lahat.
Mga butas eh, no?
Ayan o, tingnan mo. Ayan o. Diba? Tapos tinakpan lang. Parang battlefield kasi ito. Oh. Pandig. Ano?
Ano pinandikit nila dyan?
Mga pandig.
Picture kaya kita doon din.
Silip ka, silip ka.
Silip ka, silip ka. Yung ulo lang, yung ulo.
Yung ulo. Ito. Oh.
O sige, sige. Ano yan?
Ah. <laughs>
Aakyat ka. Ang taas eh.
Iba na to, parking na to.
Ayos ah.
Okay ba yan?
Ayos ba?
Ikot natin ah.
Breakwater.
Oh, kala ko si Chini. Chini! Sep!
Ayaw eh. Ayaw eh.
Ay, sawa. Eh, picture.
Kunyari hindi ka rin niya napansin tapos paglabas mo, 20.
Dali. Dali yung 20.
Kaya ako, dito na lang. Okay, okay.
Walang iya kayo. Putang ina. May bago na namang ano yung si ano niyan, si Chini niyan. Pag tinanong, ano sabi? Sino Sep? Sep yun, Sep.
Sep!
Ang sarap!
Sarap!
Sep.
Ay, naka-on yung ano.
Can I have the Malteser?
Oh, where to pay? To pay? Ah, separate then.
Can I have the Malteser, mate?
Good, thank you.
The vanilla one.
Oh, sorry. Hi. Is there an outlet where I can charge my phone? No.
I don't actually think there is, no.
No. Okay, no worries. Thanks. Para marinig natin yung mga...
Turistang-turista yung dating mo. Dapat pinipicture ka habang kumakain ng ice cream. Wala ka pang picture niyan.
Alam niya. Na. Ikaw matao ka, nag-aabang ka kagad ha. Waterproof kaya to, pre?
Okay.
Tingin mo. Yung sapatos, pag nabasa, puta, tagos eh.
Hindi.
Hindi, no?
Parang hindi.
Ano, waterproof kaya to?
Ha?
Waterproof?
Hindi yan. Ano dito eh, oh. Gamusa eh. Hindi to.
Hmm. Sayang, 20 lang oh.
Bago to.
Hmm.
Pwede pa sa 15 yan.
Sukat mo ba yan?
Sukat ko to.